Good morning. Ayong hapon pala sa inyo, guys. Gusto ko lang may kausap, guys. Alam niyo guys, ay na ano ko guys, parang sumasakit yung dibdib ko guys kasi sa <laughs> parang na-stress talaga ako guys, sa sobrang stress ko na talaga guys, kasi yung wala ka ng pambili ng bigas, yung wala ka ng pambili ng bigas, tapos sobrang mahal pa yung bigas guys. Kaya nakaka-stress talaga yan. Ayan, napapagod na talaga ako guys kasi yung bigas natin dito guys ay sobrang mahal na pala guys. Alam nyo guys, biruin nyo yung ano Jaguar na bigas ay 60 na pala yung kilo. Tapos wala tayong pangbili. Ayan, parang nakaka-stress talaga yan guys. Sobra. Paano na, ano na lang gagawin natin guys. Tapos wala tayong mga ano, mga kamuting kahoy. Kasi binabawalan na kami dyan nga ano, kumuha dyan sa mga saging na yan. Bawal sa amin na yan guys. Kasi si ma'am, si ano, si Ren Arps guys ay nakikitira lang dito guys. Kaya bawal ka kumuha ng saging. So, ayan lang guys ang ating vlog for today. Bye bye and see you my next video.